Tila nawala na ang tampo ni Senador Bato Dela Rosa kay Senador Risa Hontiveros matapos itong maghain ng resolusyong may kaugnayan buhayin ang usapang International Criminal Court. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Iginagalang umano ni Senator Ronald Bato Dela Rosa ang pagkakalusot na sa House Justice Committee ng resolusyon para papasukin ang International Criminal Court sa bansa para magsagawa ng investigasyon kaugnay sa umano'y human rights violations sa Duterte Anti-Drug War. Sinabi ni Senator Bato Dela Rosa, kinikilala nito ang tinatawag na interparliamentary courtesy o paggalang sa trabaho ng mga kapwa mambabatas. Ayon kay De La Rosa, na isa sa mga akusado sa ICC, nag-obserba lamang siya sa mga development at hintayin na lamang kung ano ang mangyayari naman sa plenaryo ng Kamara. Samantala, inamin naman ni De La Rosa na hindi galit kundi konting tampo lamang ang kanyang naramdaman kay Senator Risa Hontiveros sa paghahain ng resolusyon sa Senado para papasukin din sa bansa ang ICC investigators. Ngayon nga daw ay nawala na ang kanyang tampo at nagkausap na rin sila ni Hontiveros na nagpadala pa sa kanya ng text message na ayaw nitong sabihin ang nilalaman.
Problema, wala kayong problema. Kunting tampo, tampo lang yun sa akin. It's normal. Normal sa akin yan. I am very much affected. As I have said, yung ICC issue is a very personal issue as far as I am concerned. Dahil ako ang tatamaan, ako ang iimbestigahan, di ba? So, very personal sa akin yan. Kaya normal lang sa akin na mag-react. Normal lang sa akin na magtampo. Pero hindi ako galit, ha? Hindi ako galit. Tampo lang, tampo lang.
Samantala, sa panig naman ni Senator Christopher Bong Go, inihayag nitong nagsalita na sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaya hintayin na lamang ang desisyon ng gobyerno kaugnay sa ICC na kanila itong pinanghahawakan. Nirerespeto din daw umano ng senador ang development sa ICC resolution sa Kamara. Abangan na lamang kung ano naman ang mangyayari sa resolusyon ni Hontiveros sa Senado.
At nagsalita rin po ang kasalukuyang mahal nating Pangulong Bongbong Marcos na meron naman tayong working judicial system. So, antayin na lang po natin kung ano po yung magiging desisyon ng Philippine government o ng Pangulong Bongbong Marcos. Nirespeto rin po natin sila sa House of Representatives.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.